Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa linggong ito. Bagamat muling dinapuan sa ikatlong pagkakataon ng COVID nineteen, tuloy pa rin sa pagtatrabaho si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nitong Martes, December five, ay nilagdaan ng punong ehekutibo ang dalawang panukalang batas na nagsasabatas sa Public-Private Partnership Code of the Philippines o P P P Code at ang Internet Transactions Act of twenty twenty-three. Sa pagkakalagda ng P P P Code ay inaasahang mas tatatag pa ang partnership at pagtutulungan ng public at private sector upang matugunan ang kakulangan sa infrastruktura. Ang P P P Code ay naglalaman ng mga pinakamahusay na pamamaraan mula sa mahigit na tatlong dekada ng karanasan sa pagpapatupad ng Build, Operate and Transfer na nagbibigay ng kasiguraduhan na ang bansa ay magtatayo ng mas mahusay na mga infrastructure projects. Bukod sa P P P Code ay nilagdaan din ng Pangulo ang Internet Transactions Act na naglalayong magbigay proteksyon sa mga mamimili at negosyante habang pinalalakas ang e-commerce. December six, tiniyak ni Pangulong Marcos Junior ang commitment ng kanyang administrasyon upang suportahan ang collaboration effort sa pagitan ng executive at judiciary. Sa mensahe ng Chief Executive sa isinagawang National Decongestion Summit, sinabi ng Pangulo na sa pagtutulungan ng ehekutibo at ng hudikatura ay matitiyak na hindi maipagkakait ang nararapat na hustisya para sa bawat isang mamamayan na nangangailangan nito. Kasabay nito ay hinikayat din ng Chief Executive ang hudikatura na magpatupad na rin ng digitalization na aniyay makapagpapabilis din sa justice system ng bansa sa pamamagitan anya ng best practices na ipinatutupad sa ibang mga bansa ay maaaring may kapulutan dito ang Pilipinas upang makapagpatupad ng mga anyay innovative solutions na makakatulong sa mga hamong kinakaharap ng justice system sa Pilipinas. Umaasa din ang Chief Executive na sa ginawang National Summit ay hindi lamang mapag-uusapan ang target na mapaluwag ang mga piitan, kundi matiyak din na magiging maayos ang kondisyon ng mga P D L. Biyernes, hinikayat ni Pangulong Marcos Junior ang mga Pilipino na humugot ng inspirasyon kay Immaculate Concepcion at palakasin ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pamamahagi sa mga mahihirap at marginalized. Sa inilabas na mensahe ng punong ehekutibo, ipinahayag nitong sa panahon ng mga hamon dumarating at limitasyon ng bawat isa, makabubuting makakuha ng lakas sa mundong may mapagpasalamat na puso at maaarok kung ano ang misyon natin sa buhay. Hiniling din ng Pangulo sa lahat na manalangin sa patuloy na gabay ng dakilang lumikha at ni Birheng Maria habang naghahawak-hawak kamay ang mamamayan para sa pagkakaroon ng bagong Pilipinas na minimithi ng Pangulo. Ilan din sa naging aktibidad ng Pangulo ay ang pagtatalaga ng mga bagong appointee sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng D H S U D, D O J, DOLE, D P W H, D O S T at ganun din sa Office of the President. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.